Hello guys, update lang sa aking okkas rice cooker. Yan, Oka na lang ang nakalagay, nawala na yung S. Tapos, okay pa naman tong, yan, yung pinaka-body niya. Yan. Okay siya lahat. Ito, nagpa-function pa to. Lahat nagpa-function pa yan. Ang hindi okay sa kanya guys, ito. Bago ka bumili, tingnan mo muna to para hindi masayang ang pera mo. So, hindi pa ako naninira. Ano lang, para maging aware lang kayo kasi sayang eh. 2 months na mula nung binili ko to sa online. Ayan, meron akong video nito. Nakita nyo dun maganda. Pero ngayon, eto na siya, yung pinakaloob. Hindi na siya magamit. Ayan. Kinalawang na yung loob. Ayan. Diba? Nag-iba na yung kulay. Yung pinakalutuan. Ayan. Puro kalawang na. So, sayang naman. Tapos, ito yung pinakalabas niya. Ayan. Malinis na siya pero yan pa rin. Hindi na siya naaalis yung mga batik-batik na yan. Parang mas okay pa nga yung labas eh kaysa yung loob. Ayan. Ayan, sa maliwanag. Ayan, wait lang. Ayan.
For food. Hindi makikijoin, sabi sa'yo eh.
Diba? Sayang naman.
Te,
1,000 plus yung bili ko dito.
hindi sa'yo para makijoin sila. Kasi nga, di ba, magbubukod tayo ng atin.
So, nagustuhan ko nung una kasi nga, di ba, parang maiba naman sa dating nakasanayang rice cooker.
Hindi sila for food daw. Ikaw, bakit?
Pero, oh, yung pala ay hindi ko siya magagamit ng matagal.
Free nila.
Yan, guys.
Agree sila.
So, ang tanong ko ngayon, meron kayang mabibilhan na ganito na para sa okkas na stainless para magamit ko pa yung nagpa-function pa naman yung pinaka body niya. So, yan. Pa-function pa siya. Tapos, syempre yung loob yun. Okay pa naman. Okay pa lahat to. Ito lang ang talaga ang problema. Yan. So, comment down below guys kung meron kayong alam pwede mong bilhan nito sa online na stainless. Yan.
Nakalagay dyan ay pang 12 cups. Ayan, 12 cups. Tignan nyo, oh. Kalawang na kalawang. Sayang kung hindi ko magagamit yung pinaka-body niya. So, share naman your na, ano, kung may alam kayong pwedeng pagbilhan na stainless na ganitong lagayan. Kaya mas maganda pa yung labas niya eh. Mas white pa siya. Mas clear pa ang kulay. Yung ilalim, syempre diba pag nagsasalang nainitan yan. Pero yung loob, ayan. Kanin, tubig, bigas, tubig. Tapos pag natutong yung kanin, pero yan ay nalinisan ko na. Hindi na talaga siya, kalawang na talaga. So nagamit lamang namin siya, 2 months na siya ngayon. So mga 1 month. Nung medyo may nagkakalawang-kalawang na siya, natatanggal-tanggal pa pag iniis-is. Pero ngayon, kahit is-isin, hindi na talaga natatanggal. So, yan, in-update ko lang kayo para kung bibili kayo, try nyo din kung gusto nyo. Para hindi masayang ang pera. Ibang mag-stick na lang kayo sa dating rice cooker na nakasanayan natin. Mas ano siya, mas matibay. Hanggang ngayon, nandito pa yung pinakasaingan namin. Yung pinaka-body na nga lang ang sira. Pero yung pinakasaingan ay stainless. So, malinis na malinis pa. Hindi katulad nito na kinalawang na. So, comment down below mga guys. Thanks for watching.